Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Kiko Javier, ang isa sa mga pioneer leaders po nitong napakagandang magandang balitang programa na to na Supreme Wealth Alliance Ultimate. Okay, so ang pag-uusapan po natin ngayon ay dalawang bagay. Una, paano ba gagawa ng free account? Libre na account sa pagre-register, no? At pangalawa po, paano ba mag-upgrade? Okay, kapag uh, magbabayad ka na at gusto mo na mag-join, nakapag-desisyon ka na, paano mo gagawin yun? So, dalawang subjects po ang pag-uusapan natin. Paano gagawa ng free account? At pangalawa, paano mag-upgrade? Okay, so napakasimple lang po. First, kailangan po may nagpadala sa inyo ng link. Okay, so nasa harap ko po ngayon ay website ng tao na nagpadala sa akin ng link. Example po, si Francis Javier. Siya yung nagpadala sa akin. So, nung binuksan ko po, kinlik ko yung link na binigay niya. So, dapat po pinadala niya yon. In-email niya, pin M niya, or itinext niya sa'yo at ipinasok mo yung address. Pag binuksan ko po, dapat lalabas yan. This is the Supreme Wealth Alliance website of Francis Javier. So, dapat po, pangalan ni Francis Javier yung lalabas dyan. Okay, so just to make sure na tama po yung, yung link na aking pinapasukan. Okay, pag lumabas po dyan, is hindi pangalang Francis Javier. Halimbawa po, um, Juan de la Cruz o Pedro Penduko, uh, mukhang mali ho yung link na naikiklik ko kasi magjo-join ako under the link of Francis Javier. So, wala pong ibang pangalan na dapat lumabas dyan. Okay, pag minsan naman po, pag may mga error or halimbawa walang sponsor, question marks lang po ang lalabas dyan. Eh, huwag nyo rin pong ituloy. Mali po yon. Okay, dapat clearly nandyan yung pangalan ng tao. Okay, so ngayon po, gusto mo nang mag-join. Okay, so napakasimple po. Tumingin kayo sa bandang kanan, merong dong tab nakalagay join. Okay, hindi na po natin i-define ano ibig sabihin yan. <laughs> I-click lang po yung join. Yan po. Sign me up. Basahin niyo lang po ito, no? The username will appear on your site referral link. Okay, so pipili po kayo ng username nyo. So make sure naman po yung maganda-gandang username at yung medyo madaling matandaan kasi ipapamigay nyo po yan. Okay, so wag na po tayo mag-imbento ng napakahaba at napakahirap ispelengin na username. Baka magkamali pa ho yung inyong <laughs> mga ini-sponsor, eh magka-problema pa ho, no? So make it short and simple and uh, make it clear, no? So halimbawa po dito, nung kinlik ko po yon, lumabas dyan, referrer, Wizards two. Yan po actually po kasi ang aking username, Wizards, no? So nasa ibang account ko na po siya, nasa ibang matrix ko na, kaya mayroong mga numbers na po na lumalabas, okay?
At, so make sure po, at ito po hindi po ito pwedeng baguhin, ano? So kahit i-click nyo po yan, hindi ho yan nagagalaw. Nakalock na po yan dyan. So protection nyo rin po yan na hindi pwedeng palitan-palitan kung sino yung mga pangalan na nandyan. Okay, so you're protected na kung sino po yung nag-refer sa inyo, nagbigay sa inyo ng link, pangalan niya talaga yung lalabas dyan. Okay, ang sponsor niya naman is si Jela thirty. Okay, meaning dyan po kasi siya didikit. Okay, so si Jela thirty po, yan po yung pinalad na malalagyan ng downline because of this registration. Okay, so kahit hindi niya po kilala yung Jela thirty, it doesn't matter. No? Importante po, ang referrer mo, si Francis Javier, at dun ka ipipwesto sa ilalim ng Jela. So napakaswerte po nung Jela thirty na yon. <laughs> Okay? So type lang po natin. Halimbawa lang po, gagawa ako, uh, username po na gagamitin natin. Mag-isip ka ng something unique, something na gusto mong madaling matandaan. Let's say, uh, ako po, uh, Power, kunyari lang po, Power Boy. Ha? Yan lang po ang naisip ko ngayon. Ha? Of course, uh, syempre lalagyan natin ng password. So, lumabas po yung icon na check, meaning available po siya. Lagyan ko lang po ng password. Okay, so yung password na madali niyong matandaan, pero hindi naman po sobrang dali na kayang hulaan ng kahit na sino. Okay? So dito po sa full name, lagay lang po natin. Halimbawa po, ah, uh, uh, Kikoy. Yan. Yan. Kunyari lang po, yan ang pangalan ko. Ano? Then of course, an email. Uh, gamit na lang po tayo ng isa sa mga email ko. Ayan. Country, Philippines. Okay, so once na na-fill upan ko na po yan, tama yung username, may password ako, kumpletong pangalan ko, email ko, saan ako, saan ang country ko, agree, then sign me up. Okay, so ganun lang po siya kadali. Okay? Lalabas po kayo, bibigyan kayo ng temporary control panel. Okay, this is the temporary control panel of Supreme Wealth Alliance Ultimate. Temporary meaning, nakasulat po dyan. Please be aware that you will not earn commissions until you have upgraded your account. To maximize your earnings, upgrade and activate your account today. Within twenty-four hours lang po ito. After twenty-four hours po, mawawal, mabubura po sa system yung inyong pong ginawang account. No? So, okay lang naman po yon kung hindi pa kayo ready. But you have to create another one again. Pero, ang na-miss out nyo po, kasi po naka, temporarily nakapwesto na po kayo dun sa ilalim ng Jela thirty. Okay, halimbawa po, hindi po kayo nag-upgrade at may pumasok sa ilalim ng Jela thirty, unfortunately, Hindi po sa inyo ma-under yon. Siyempre, lalampas sa iya. Siya mauuna sa iyo. Aangat po yon. Within the twenty-four hours, dapat makapag-upgrade ka kung gusto mo sanang makuha yung pumasok sa ilalim mo. Pero after twenty-four hours, madidelete yung pangalan mo sa system, yung nasa ilalim mo aakyat. Okay? So, that's fair, no? Dahil nauna naman po nagbayad yun sa'yo. Meaning, mas, mas mabilis siya nakapagdesisyon na gusto niya ng kumita at makalaya dito sa financial struggles natin dito sa buhay. Okay? So, sa ilalim po no, nakasulat po upgrade. Yan lang po ang kailangan niyong malaman. All you have to do is to upgrade. Okay? So, once you click that upgrade, sinasabi na naman niya yung account details, username mo, full name mo, email mo. Yan na po. Pipili lang po tayo. If you have Alert Pay, all you have to do is to click that Alert Pay. Idediretso niya kayo dun sa Alert Pay account nyo. Madali na pong sundin yan kung may Alert Pay kayo. Alam nyo po yan. Okay? Uh, papapasok yung username, yung password mo, and et cetera. Sundin lang po. Ngayon, pwede rin po tayo magbayad through credit cards, Western Union, H S B C for U S bank deposits, Smart Money, Globe GCash, Union Bank, and L B C Remit Express. Isipin niyo po, napakaraming paraan mula international hanggang local. No? So all you have to do is to click that. Okay? Upgrade payment form. A B C D. No? Ganun lang po yung steps natin. Step A, step B, step C. Kahit po siguro elementary, kayang gawin to. Basahin nyo lang po yan. Kung credit card po ang gagamitin natin, pwede natin gamitin yung PayPal. Okay? So alam nyo po yan, kung may PayPal kayo, hihingin po yung email address. Yun din po ang PayPal account ng inyong papadalahan ng pera. So ito po yon, ang kanyang PayPal email. Kung Western Union naman po, yan po yung kailangan nyo yung, um, ilagay sa remittance. Kung H S B C Bank Deposit, U S Dollar Savings Account po yan. Ito po yon. Smart Money, dito po kayo magpapadala. Globe GCash, dito po kayo magpapadala. Union Bank Deposit, dito po kayo magpa-, mag-deposit. O kung meron po kayong E O N, pwede nyo pong idiretso ito mula sa iyong E O N back office. Yan ang account number. Diretso na po yan. And L B C Remit, dito rin po ang pangalan. After nyo pong nagbayad, all you have to do is, of course, to fill this up. Ganun lang po siya kasimple. Okay? Confirm username to upgrade. Isulat mo ulit yung iyong username. Payment gateway, ano ba yung ginamit mo? Let's say, uh, nag-smart money ako.
Okay? Transaction reference, tinitext back po yan ng Smart Money. Kung sa bangko naman po yan, meron kayong mga transaction slip na makukuha, pakihanap po dun yung transaction reference. Kailan po kayo nagbayad, ano pong oras, eksakto po dapat ha, yan yung nakalagay dun sa resibo. Buong pangalan nyo po kung Western Union at L B C, importante, kailangan po yan. At sender country for Western Union and L B C. Then click submit. Pag nagawa nyo po yan, you just wait for twenty-four hours. Okay, up to forty-eight hours the most, pero hanggat kaya po sa twenty-four hours, o minsan hindi po umaabot. But let's give, uh, the company twenty-four to forty-eight hours. Okay, so may marireceive po kayong email confirmation. And welcome po. Okay, so wini-welcome namin kayo sa pinakamagandang global Pinoy program na makikita nyo sa buong buhay nyo at this time, Supreme Wealth Alliance Ultimate. Okay, so again, this is Kiko Javier. Congratulations in advance for joining us. God bless everyone.